What if ako na lang?
Eh, ikaw naman talaga eh. Wala. What if may iba na akong gusto?
Kakasabi mo lang na ako lang, di ba? Kaya di ako naniniwala na may iba kang gusto. Kakasabi niya lang kasi. What if hindi ako ang boyfriend material na hinahanap mo?
Alay, kung hindi ka boyfriend material, malay mo, husband material ka! What if nagsasawa na ako sa mga jokes?
Ala, okay lang na magsawa ka sa jokes ko, huwag ka lang magsasawa sa akin. What if may time machine at pwedeng makabalik sa past?
Babalikan ko siguro yung mga una tayo nagkakilala. Para mas marami pa tayo. Tapos kikilalanin kita more on. Para mas marami pa tayo memories. What if ikaw si Angel at ako si Cassie?
Ay, madali na.
Like swap.
Kung paano mo alagaan sarili mo, ganun ko rin alagaan si Angel sa sarili ko.
He gon' make it flip, do it with no handles. Never switch your sides, only switch your name.